So, hi guys! Ako nga pala si Kute. Isa akong OFW dito sa Taiwan and nagdesisyon akong gumawa ng YouTube channel para ma-share yung knowledge ko and yung kwento ko para sa mga kapwa ko na rin OFWs, para sa gusto mag-Taiwan and para na rin sa sarili ko, no? Gusto ko rin kasing maging accountable sa paggawa ng mga content and pag-share ng mga experiences ko. And para na rin sa future, para may mabalikan din ako. So, yun. And gusto kong maging totoo. Gusto ko rin maging totoo sa mga kwento ko. Yung masaya, yung malungkot, madrama, mahirap. So, lahat. Pero, as much as possible, gusto ko yung masaya lang. So, positive lang tayo, guys. So, yun guys, paano ba ako napunta dito sa Taiwan? Siyempre, nag-eroplano. De, joke lang. So, yun guys, bago ako pumunta rito sa Taiwan, share ko lang na yung mga recent work experience ko is production operator o FactoryWorker. Kasi dun sa Cavite is maraming mga factory. And that time, before pandemic, yung mga work ko, parang isa-isa silang nawawala and nababalitaan namin na nag-Taiwan, nag-abroad. So, si ako, na-curious na paano yun? Bakit gusto pa nilang mag-ibang bansa? And so yun, parang na-curious ako na bakit kailangan pa nilang mag-abroad, 'di ba? Na mapalayo sa kanilang family. So, di nag-search ako. So, nag-search ako kung paano mag-apply abroad. And kung gusto mo malaman yung step-by-step process, like and subscribe na dito sa channel para updated ka rin sa mga susunod ko na video. So yun, kaya andito ako ngayon sa Taiwan kasi nga, yung curiosity ko. And gusto ko rin kasi i-challenge yung sarili ko na gusto ko na mag-alis dun sa comfort zone. So yun, siguro kaya ako nandito is out of curiosity. So, ano ba ang work ko dito sa Taiwan? And ano nga ba yung buhay? So yun, ang work ko po dito sa Taiwan is a FactoryWorker. Dun pa lang po sa Pinas, ang in-applyan ko na po talaga is FactoryWorker. Ang work schedule po namin pag walang OT is 7 to 5. And pag may OT naman po is 7 a.m. to 7:30 p.m. So ako po ay day shift. Yung company ko po ngayon is wala po silang change shift. Meron kasi mga company dito guys na pag nalagay ka sa day shift, depende sa company or sa department na lalagyan mo kung mag-change shift. So yun, magti 3 years na po akong day shift. So yun, ang schedule ng pasok namin guys is 5-2. Meaning po nun, 5 working days and 2 rest day. So dito guys, for example, 5-2 nga yung ano namin, yung schedule. And then, yung pumasok kami ng pang 6 days. Yung pang 6 days na yun na dapat rest day namin, ang bayad dun is OT pay. So yun, pag pumasok ka ng rest day mo, OT pay na ang bayad sa'yo. So yun guys, ang setup naman dito, no, hindi naman nabago para sa sistema ko yung pagiging FactoryWorker. And ang Pinagkaiba nga lang guys is malayo ka talaga sa mga mahal mo sa buhay. So ano ang mga challenges at ang mga natutunan ko? So as a OFW, mostly naman kasi yung struggle namin is yung homesick talaga. Siyempre gusto rin naman namin na maki-birthday, yung maki-bonding sa family gatherings. So yun talaga yung longing ng mga OFW. Tapos yung pakikisama sa mga tao sa loob at labas ng work. Siyempre hindi naman natin kabisado yung mga utak at mga ugali nila. So para sa akin, iwasan natin guys stressin yung sarili natin dun sa mga bagay na hindi naman nagpapakain o magpapayaman sa atin. So guys, kung nagustuhan nyo ang video na to at gusto nyo yung mga ganitong kwentuhan, no, ng buhay OFW. So yun guys, huwag kalimutan i-like. Tapos guys, mag-comment na rin kayo kung meron kayong mga tanong. And ayan, sa abot po ng aking makakaya ay i-share ko po kung ano yung mga knowledge na meron ako. So yun guys, subscribe. Ingat lagi, stay positive.